Asan yung ano? Video call?
Ito po.
Amin. Pare di ako, ah, ah, pairam po.
Naka-ready na po.
Sige.
Sila nanay pa po.
Ah, okay. Magandang tanghali. Naka-ready na po yung ano. Ano to? Pangasinan?
Opo.
Okay. O sige, Apo Raf.
Hmm.
Ito po, uli natin sa ano ah, sa anak nyo.
Pangalan nilagay mo sino magpapagamot? Pangalan, pangalan.
Cesario Makatantan po.
Okay. Huwag mo mulat.
Walang sakit, walang sakit. Sakit doktor yan. Wala.
Meron po, konti lang.
Pero hindi ima ay masakit masakit. Hmm. Ay, tumunog, sorry. Wala. Mga elemento. Fu!
Okay.
Meron. Kumukulam. Kulam, barang kulam lalaki.
Panoorin nyo, tatay nanay ha, yung nangyayari ha. Papasukin natin yung kumukulam sa inyo.
Ah, Satur, Areko, Tenet, Opera Rotas, Pistina laman na rin, Diyos na lang Diyos, Kung sino gumagambala kay nanay, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos na lahat, Diyos na kinakataktan sa impyerno. Paktum, pigabit, pikatol. Fu!
Ah!
Oh.
Yan na.
Mm.
Pumasok na.
Ano, ah, tatanggalin mo nilagay mo dito, ha? Sa matanda, ha? Ha? Nagkakaintindihan tayo, ha? Hindi ako natatakot sa iyo, ha? Hindi kami natatakot sa inyo, ha? Ha? Dalawang kamay sa ulo. Sa ulo, susunod ka, ha? Hmm. Sige, baklas. Hmm. Baklas.
Parang galit ka pa sa amin, ah, ah, yung, pin, yung pinasukan mo, parang galit ka pa sa amin. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Hmm.
Sige ba, baklasin mo lahat yan. Hindi kami natakot sa'yo. Kahit marami kayo.
Sige, baklas, baklas. Exum! Fu!
Ah! Ah!
Hmm. Sige, baklas, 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 baklas. Hmm. May tanong ako sa iyo, babae, lalaki? Babae, lalaki? Sagot.
Lalaki.
Lalaki. O, umayos ka, umayos ka. Umayos ka. Sige, baklas, baklas. Lalaki. Hmm. Sige.
Ah!
Opo, saan mo nasaan siya ngayon?
Nasaan ka ngayon? Gusto ko malaman, nasaan ka ngayon? Ah, ayaw mo? Ah, tama, lalaki. Bakit? Inggit galit. Inggit galit.
Ah!
Inggit galit. Ah, sagot na, para di masaktan.
Ah, inggit, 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 inggit.
Nainggit ka sa pamilya nila.
Oo, oo,
Oh, wag ganon. Lumaban kayong patas, ha? Hindi pwede yung ganyan.
oo.
Nangungulam kayo na nangungulam. Ah, oh, tanggalin mo lahat ng bina, ano, nilagay mo doon, ha?
Ah. Ah, ah, oo.
Ah, mm, sama mo yun sa lalaki na to, ha?
Oo, oo, oo.
Ah, oh, sige, baklas. Kanina ka pa nakikita namin.
Ah. Ah.
Sige, baklas, tanggal, tanggal.
Ah.
Ikaw pa yung nagpadala ng demonyo. Tama?
Ah, oo, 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 oo.
Ha? Mm, dito sa lalaki. Mm, sige, baklas, baklas.
Oo, oo, oo.
Oo, oo.
Oo.
Galit, oh. Sige, baklas.
Class, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal, tanggal. Humingi ka ng tawad dito.
Ah! Ah!
Ibabalik ko lahat sa ito ha, hanggang mamatay ka.
Ah!
Sagot!
Patawad!
Mm.
Tawad, tawad, tawad.
Sa? Saan?
Patawad sa kanya.
Sa mga ginawa mo.
Oo.
Sa ating ama, humingi ka ng tawad sa ating ama. Paano kayo harap ganyan ginagawa niyo?
Ah, tawad, ama. Patawad, ama.
Saan?
Ah, Diyos ama, Diyos ama.
Saan? Hmm, salbahe kayo.
Ah.
Hmm, mangkukulam ang babarang.
Ah.
Mangkukulam ang babarang.
Oh, Barang.
Sagot! Hmm, babarang pa.
Ah.
Grabe ha. Sige, sige. Sige, baklas, baklas, baklas.
Ah.
Hmm. Sige, konti na lang. Papatayin na kita. Panginoon kong Hesus, sa aking amang dakila, humingi ako sa iyo ng basbas na patayin po ang gumagambala sa lalaking ito at sa kanyang ina. San ni Pratris, Akmek, Atan! Puh! Puh! Pangalan niya.
Marvin. Marvin.
Pangalan nito. Marvin, wala ko. Oh.
Tubig. Ah, Nay, pakitutok yung tubig nyo dyan, kakargahan ko.
Alam mo mga
Medyo, i ano nyo, hindi ko makita yung bunganga.
sinasabi mo?
Ay, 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 ganyan lang, huwag babaguhin, huwag babaguhin.
Alam mo na, sa malayo ka.
O nanay, dalawa kayo, ni tatay, inumin yung kalahati. Yung kalahati ilipat sa malaking lalagyan.
Sige.
Opo, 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 opo. Tapos yung tagkalahati ilagay sa malaking lalagyan para araw-araw nyo inumin. Ah, Apo Raf?
Apo. Ah, shoutout po sa sa lahat at nandito po nga kami sa Taguig.
Opo, salin nyo na lang.
Shoutout po kay Apo Chalyn nakasama ko ngayon. Apo,
Hello, hello.
Apo Ken, Apo Marvin ng Team Apo Eric Apo Chalyn. Kay Carl ng Supremo na taga Bacolod. Shoutout sa inyo dyan. Tuloy lang sa gawain at ah, unang-una sa lahat, unahin natin ang ating ama. At Yeshua Mesias at kay Madam Mem. Muli ito po ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Maraming salamat.
Kaya Apo Ken, Apo Marvin, mga magandang hapon sa inyo.